Mga kaagoy, pumunta nga tayo sa isang Korean food na nagsasarap, na affordable lang sa budget, na abot kaya nga sa bulsa. Ito nga ang K-Street, kung saan talagang dinadayo at dinudumog ng maraming tao. Minuto oras ay talagang maraming ang kumakain nga dito na talagang pinupuntahan at dinadayo ng mga ibang turista. Kaya tara, samahan niyo ako. Alam niyo ba, mga kaagoy, agad-agad nga akong pumunta dito sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dahil nag-open nga ang kanilang Robinson dito. At nabalitaan ko nga na andito na nga yung pinakapaborito ko. Etong Korean food, talagang galing pa nga ito sa Cavite. Ito pala ang tinatawag na K-Street. Pagpasok pa nga lang natin, sobrang dami na ngang tao nagsipuntahan dito. Mala blockbuster nga talaga ang datingan. Mapabata at matanda nga ay kumakain nga dito. Talagang mapapasabi ka talaga na napakaswerte ko talaga na hindi ko na talaga kailangan pumunta ng Cavite para matikman nga ito. Kaya pumila na nga ako agad at kumuha na nga ng order para nga makakain ng masarap na pagkain na hindi talaga masakit sa bulsa kapag bibili ka dahil napakamura. Meron silang iba't ibang flavor na soda, mga paborito kong rice bowl, at mga dumplings. Talagang magugustuhan talaga natin. At eto na nga, excited na nga akong tikman lahat na nagsasarapang pagkain nila dito. Na sobrang excited ko nga, mga kaagoy. Mukhang nabili ko ata lahat ng kanilang menu. Dahil first time nga natin makakain ng ganito. Binili ko nga lahat ng mga nasa menu. Pero kapag hindi ko naubos, talagang iti-take out ko talaga ito para ibigay nga sa pamilya ko. Umorder nga ako ng classic corn dog nagkakahalagang 89 at classic moza na nagkakahalagang 99 pesos. At syempre, hindi rin mawawala ang K-pop chicken. Umorder na rin ako ng bibimbap, samgyeopsal on the go, beef bulgogi na sa halagang 190 na makakain mo na talaga ang nagsasarapan na pagkain Korea. O, di ba napakamura? At eto na nga yung order nga natin, mga kaagoy. Excited na nga akong tikman ito lahat. Dahil yung matagal ko na nga pinapangarap na kainan sa Cavite ay talagang andito na nga sa Pangasinan. Hindi ka nalugi dahil marami nga silang serving. Kitang-kita mo naman sa lalagyan. Puno talaga ang rice at mga toppings, mga beef, gulay, at iba pa. Ang una ko nga kinain dito, mga kaagoy, itong classic corn dog. Agaylay sa mituy kakanong ko ay sobrang panalo. Para talaga akong nasa ibang bansa. At ramdam na ramdam ko talaga na nasa Korea ako. Lalong-lalo na tong bibimbap. Nako, panigurado, sira na naman ang diet. Kaya mga kaagoy, subukan yung pumunta nga dito sa K-Street. Meron nga silang dalawang branch. Meron nga sa Lucao, Dagupan, malapit lang sila sa Kingfisher. At itong pinuntahan nga natin, itong Mapandan. Kaya kung gusto nyo ang subukan itong nagsasarapan at nagmumurahang pagkain nila dito, kaya puntahan nyo sila para ma-experience nyo ang na-experience ko. Basta wala akong masabi kundi approve. Lamon lang ako ng lamon dahil nagugutom nga ako. Basta ramyun, hindi ko palalagpasin dahil mahilig ako sa mga noodles. At eto pa, mga kaagoy, pwede nyo ang matikman ng nag-iibang flavor ng kanilang soda na talagang refreshing. Mare-refresh talaga paa hanggang ulo. At kapag coffee lover ka naman, saktong-sakto dahil meron nga silang siniserve dito. Tulad nga ng hazelnut, caramel macchiato, at americano. Sarap na sarap talaga ako sa pagkain nila dito. For sure, babalik at babalik ako dito. Isa rito sa pinakamasarap. Hindi ko nga lang alam kung paano i-pronounce yung pangalan. Basta the best to. Lalo na kapag binuhos mo nga yung sauce nito. At dahil hindi ko na nga maubos lahat, pina-take out ko na nga ito para iuwi sa aming bahay. At saka nag-add na rin pala ako na ibang ramyun at bibimbap para hindi naman sabihin ng pamilya ko na puro bawas yung aking ipapasalubong. Kaya agad ko na nga kinuha tong aking pinatake para makauwi at ipatikim kung gaano nga ba kasarap ang K-Street. O siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Agoy!